So ito yung ating i-deliver for today. Di salamin to mga kaps. So isasaksak lang natin dito yung salamin na 1/8. Ayan. Nakakanal na yan. So ito yung harap niya. Ayan yung design ng pinto. Ayan, para dito yan sa hanging cabinet na ito. Mga kaps, magkakabit na tayo ng concealed hinges. Gagawa muna tayo ng jig para gagamitin natin na guide para hindi tumatakbo kung saan saan yung ating bubutasan. Yan, ay kabit na natin mga kaps yung mga concealed hinges. So, ang kulang na lang nito eh yung mga handles. So, sa huli na natin kakabit yon pag na-fix na natin yung mismong body niya dun sa wall. Yan. Tsaka yung mismong salamin. Ito yung mga salamin yan. Tatabasin na lang natin siya mga kaps. Clear na 1/8. Yan.